Ina ni Luis Manzano, galit na galit kay Jessy Mendiola sa nangyaring insidente. Nagpahayag ng matinding galit si Vilma Santos, ina ni Luis Manzano, kay Jessy Mendiola matapos ang insidenteng nauwi sa pagkakaospital ng kanyang anak. Ayon sa mga ulat, hindi napigil ang maglabas ng saloobin si Vilma sa social media tungkol sa sinapit ni Luis. Aniya, bilang ina, masakit makita ang anak na nasasaktan, lalo na sa kamay ng taong minahal nito. Hindi raw ito ang unang beses na nagkaroon ng tensyon sa pagitan nina Luis at Jessy. Hiniling ni Vilma na bigyang hustisya ang nangyari at huwag na sanang maulit pa. Samantala, nananatiling tikom ang bibig ni Jessy sa mga paratang laban sa kanya. Dumagsa naman ang suporta ng mga tagahanga kay Luis at sa kanyang ina. Ayon sa malapit sa pamilya, iniisip na raw ni Vilma ang legal na hakbang para maprotektahan ang kanyang anak. Patuloy ang investigasyon sa insidente habang inaabangan ang magiging pahayag ng kampo ni Jessy.